Hello, hello mga langga! Nakita niyo to? <laughs> Mag-unboxing tayo guys. Eto siya. Dineliver na sa akin. Ang bilis naman. Monday in order, dineliver na agad ngayon. Huwebes. Sabi is 6 days o 3 to 5, 3 to 6 days. Pero buksan na natin guys. Kung anong bang laman nito. Tingnan natin. Maganda ba? Oops. Mga bags to guys. At mura lang to kasi binili natin sa factory. Alam niyo ba? 5 piraso eh 100 dirhams lang. Dati nagtitinda ako ng bag. Mahal. Nasa 100 plus isang bag. Pero titingnan natin kung anong klaseng bag siya. Kung maganda ba. So, ito yung una natin bubuksan. Ito. Itong bag na to. Titingnan natin. Kasi meron tayong lima. Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So, unahin natin pagbukas itong ito. Unahin natin pagbukas sa tingnan natin kung ano, nasaan yung ating scissors. Baka kailangan ng scissors. Ayan, baka kailangan. Hindi. Ito. Hindi ko na nga matandaan kung anong bag. Anong bag. Kung anong klaseng bag siya. <laughs> Lucy! Oh, ito siya guys. Oh. Cute. Teka lang, maingay yung aking dog. So, ito siya. Ang cute niya. Ang cute niya guys. Oh. Ay, teka. So, ito na siya guys. Sling bag siya. Ito. Buksan natin sa loob. <laughs> Ayan, buksan natin. May zipper siya, zipper. Ayan. Alisin natin itong palobo na to. Meron siyang palobong plastic para hindi magka-damage yung bag. At hindi natin ito putukin kasi kailangan natin to siya guys. Itong plastic na to. Ayaw niyang lumabas. Bakit? Hindi siya basta-basta nalabas. Bakit kaya? Ayan.
Ibabalik ko rin yan. So, ito yung sling bag niya. So, ilalagay natin na. Ilalagay natin. Ayan. Ilalagay natin siya, guys. Ayan siya, oh. Ganyan. So, di-adjust siya. Zipper natin. Ang cute niya. Ayan. Woo! Maganda. Tapos, pwede mo siyang iganon. Kaya lang hindi na-adjust. I-adjust mo pa. Kailangan i-adjust to. So, maganda siya, guys. Brown. Ang ganda niya. O, diba? So, ibabalik muna natin. Yan. Next natin bubuksan ito. Ito siya. Ito siya. Ayan. Ito munang maliit. Ito siya, guys. Tingnan natin kung ano to. Kasi maliit siya. Ito yung pinakamaliit. Tingnan natin. See, maganda siya, guys. Maganda siya. Tada! Ito. Ang cute niya. Sling bag din. Ang cute. Maganda siya kahit ganito kasi naka-screw. Naka-screw yung ganito niya, hindi basta-basta natatanggal. So, alisin lang natin tong naka-plastic. Naka-plastic kasi hindi natin siya mabuksan. Nakalock. Para hindi ma-damage yung kanyang ano. Ayan. Buksan natin siya kasi nakasarado. Buksan natin. Ayan. Ganyan siya, guys. Ayan. Ito yung ano niya. Sling. Ito yung zip. May zipper. Ayan. May zipper siya. May sling din siya, oh. Ang kanyang sling. Open natin, ah. Itong sling niya. Ito siya. Ay.
Ayan na siya, guys. Oh, ha? Ganyan. Oh, look, guys. <laughs> Ang ganda niya. Black color. Di-adjust din siya. Ayan. Kita nyo? Di-adjust din siya. Naka-adjust. Ito siya. Pangalawa na. So, pangatlo. Eto. Tingnan natin to kung ano to. Kung maganda ba to. Pangatlo. This one. Ano kaya to? Ah, okay. Ganito siya, guys. Yan. Sling bag din siya. Pero, pwede mo siyang iganon. Yeah. Ganyan. Teka lang. Ayan. Ganyan, guys. So, pwede mo siyang iganon. Ganyan ang style niyan. Tapos, ito yung sling bag niya. Kailangan ko pang idugtong pala. Dugtong ko pa siya dito. Sa ano na to? Sa, hindi ako marunong nito ah. Paano to idugtong? May dugtunganan siya, <laughs> guys eh. Kasi pwede din siyang, ano, maliit lang. Pwede din siyang, ito pala siya. Ito. Hindi ko lang alam paano siya i-ano, guys. Idugtong. Mamaya, ito yung karugtong niya pala. Ito. Yung karugtong nito. So, tingnan natin. Ayusin muna natin. So, ito na siya, guys. Kakabit natin. Kasi sling bag din siya. Kakabit natin. Aray. Ayan. Ayan na siya, guys. Oh. <laughs> Ganyan siya. Pwede din iganyan mo lang. Ang cute. <laughs> Ang cute niya. Ano, diba? So, nakatatlo na tayo. Tingnan natin itong pang-apat.
Pang-apat. Ito siya guys. Pang-apat. Tingnan natin. Yung pang-apat. Tading! Ang cute niya! <laughs> Ang cute na pang-apat. Ito siya guys. Ang cute niya. Tapos zipper. The zipper. Tapos may sling din siya. Oh. May sling din siya. Ayan. So, ito yung pang-apat. Pwedeng ganun lang. Pwedeng bitbitin mo lang. Ganyan. Yung mahilig kang mag-fashion-fashion, yung sa mga ganito. Hindi ko na ikabit yung ganito <laughs> kasi nahihirapan ako. Sling bag din siya. Tapos, ito yung panglima. Panglima natin. Panglima na bag. Panglimang bag. Ito siya. And white color. Pareho to sa brown. Sa brown color. Sling bag din siya. Ayan, ang ganda niya. Tapos, the zipper din. May zipper din siya. Sling bag din siya. O, diba? Ang cute niya, guys. Ang cute ng bag. <laughs> Ang cute. Ang cute niya. Ang cute niya, guys. Ayan. Silipin natin yung nasa loob. Kung maganda. Ito yung ano niya. Ito. Adjustable naman to eh. So, pwede mo siyang pahabain. Tapos, syempre, kakabit mo siya. Diyan.
Ito na yung panglima natin. O, ayan. Ayan siya, guys. Oh, maganda siya, oh. Oh. Ang cute. Pang ano lang talaga, yung panglagay ng cellphone, wallet, yung mga ganun lang. Ganda niya. Ganda siya. Pareho to sa brown. Ito. Pareho sila nito. Hindi ang ganda. So, ayan na nga guys. Na-open na natin. Na-unboxan na natin yung mga bag na dineliver sa atin. Ayan. Thank you, thank you so much mga langga sa palagi niyong panonood ng aking mga vlog. Bye! See you in my next vlog!